First community ride natin. Marami sumama. Eh, puta na talaga. Sabi, send to sasama. <laughs> Thank you. Ayan. Dito lang. <laughs> Okay, one. Okay guys. First community ride natin. Marami sumama. Nagulat ako. Dami pala natin. Kala ko mga ilan lang tayo. Ayan ang mga tropa. Approaching na tayong palengke guys. Siguro more or less mga thirty riders to. Okay guys, approaching na tayo ng bypass Plaridel dito sa Mabalas-Balas Road. Tara, ingat tayo sa pagtawid guys. Bakit? Tambucho muna, tambucho. Tambucho, tambucho. Ang ina, oh, tingnan mo naman, may kasama pa kami, bike lang pero may tambucho. Boss, pare, bike tayo pare. Morning po, morning po. Binudol ata tayo, binudol tayo ni Boards, ano? Ano tayo ni Boards ah. <laughs> Originally guys, ang ruta natin, diretso talaga ng Coral na Bato. Pero sabi ko kay paring Boards, ikaw ang magtrangko. Ngayon, dito kami dumaan. Hindi ko alam kung binubudol ba kami ni Boards o talagang gusto lang ni Boards sa pagpawisan kami. Tara guys, papawis. Tingnan natin saan tayo makakarating. Ano, ano, uy? Sige, sige, banat! Eh, puta na talaga. Sabi, send to sasama. <laughs>
NANI? A few inches later.
Ito na nga ba sinasabi ko. Tang. Na matindi talaga si Boards. Dinala tayo ni Boards sa ano, sa masarapang ruta. Ay, lintik pala ahon dito.
Ako dapat ng suga. Hanapin mo yung suga na ere.
Dito tayo, stop over tayo dito sa Pasong Bangkal San Ildefonso.
Thank you. So dito na tayo, papunta na tayo sa Pasong Bangkal San Rafael. May dadaanan tayo dito magandang tulay. Tulay na bakal to. Nagdudugtong sa San Rafael, San Ildefonso. Tara guys, papawis. Pero mo, natengga ka ng apat na buwan, inahon mo, puro ahon. Matindi ka.
Basketball, three times a week.
Ah, ah,
Martes, Huwebes, Sabado.
<laughs> Kasi,
Meron pa sulukan. Kaya ako ng ano.
ayan na nga ba sinasabi ko, pag may lusong, sigurado may quality na ahon. Tara, papawis guys.
Ano yun? P S R ba? Ano ba yun?
Ano ba yung nakakalaban nyo noong una?
P S R ba? Ano ba yun?
Ha?
P S R ba? Ano ba?
Ano E S R? So, ito na guys yung tulay ng Pasong Bangkal. Ahon pala to. Ahon malala pala to. Ilang percent ba yan? eight percent ulit. Video natin po. <laughs> Yup. Na, napakalakas mo sa ahon, boss. Kita sa video. Iba lakas mo. <laughs>
Ito, itaguin mo lahi natin.
Kaya po, nasa harap po natin ngayon guys, yung pinakamalakas mag-basketball sa Course na Daan. Ayan o, tamo.
Sino, sino, sino?
Ano, part partida sa ahon nyo nagbabawas mga boss. Okay guys, nandito na tayo, Pasong Bangkal, San Rafael. Napakaganda pala dito pag umaga, grabe. Napakasarap ng hangin. Tapos ang view, grabe, solid. Sama-sama tayo. Trip mo, trip ko. Kaya mga tropa natin. Kaya bumebuelo, bumebuelo. Ayan, ayan, napakatulan oh. Napakatulan oh. Oh, ayan oh. <laughs> Inawit na, oh, pinagbabawal na teknik. <laughs>
Six and a half hours later.
Upuan, boss. Mababa yung upuan. Mababa yung upuan.
Iangat mo pa. Pare, makiangat mo nga yung upuan niyan.
Naninigas.
Mababa, iangat mo, iangat mo pa para medyo nakaka-extend yung paa niya. Sige, iangat mo pare.
Okay na yan. Haba.
Oh, yan. Okay.
Hanggang dito sa.
Ingat pare.
Boss.
Yeah, naka-recover. Mali lang yung posisyon mo, mababa yung upuan mo kanina.
Inangat mo nga, boss eh.
Kaya nagkaganon. Tingnan mo ngayon, mas maginhawa na yan. Medyo naiwan tayo ng mga tropa guys. Kasi uh, sinamahan natin yung tropa natin binulikat para uh, walang iwanan.
Ayan. Dito lang. <laughs> Uh, mga tropa. Kalas-kalas na mga guys. Meron ng mga uwi ng Baliwag, merong dito nadadaan sa bypass. Kami, dito kami dadaan sa Riles. No? So yun, nakakatuwa. Saya ng ride namin ngayon. Grabe, first community ride. Dami sumama. Sana mapalago pa natin yung community na to para mas masaya. Ingat, boss! Salamat po! Ah, pauwi na yung mga tropa. Tayo naman, dito tayo dadaan. Balik na tayo sa ating home court. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumama sa ating first community ride. Gawin na natin sanang maging regular to. Tingnan natin mga kasama. Huwag natin kakalimutan guys. Siyempre la, dapat palagi lang na healthy at higit sa lahat. Huwag niyo kakalimutan. Tara, papawis.